Tagumpay na naman yung isang crayfish ko. Nag-level up na naman. Ano, nagpalit na naman anyo si Taguro. Nag-level up na siya. Ayun o. Ito yung ano, ito yung crayfish na dati na tanggalan ng sipit, tinubuan na, ayun o, maliit yung isang sipit niya. Lumalaki na yung sipit bawat na ano, bawat magpalit siya ng ng balat. So susukatin natin. Yun, mula sa buntot hanggang ulo, yun o. Lagpas na nga siya ng ano eh. Mula buntot, you know. four inches nga, you know, four inches. So nagpapalit na naman siya ng anyo. Tagumpay yung alaga ko. Ayun siya dyan oh. four inches. Makikita siguro dito kung ano siya, oh, yung gender niya. Dito mag, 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 naiwan naman yan eh. Ay, hindi na, hindi na siya maklaro. Kasi natag natanggalan na ng balat. Parang male to siya eh, kasi walang ano sa ano. Wala siyang butas dito sa paa niya. Parang male to siya. Ayun oh. So ibalik natin to para makain nila. Ah, tagumpay na naman. Lumulutang na siya kasi yung hangin niya na-stuck. <laughs> Napasukan na siya ng hangin kaya lumulutang eh. Ilubog natin para kainin niya.